Hey guys, what's up and welcome to my channel. It's Tiyo Turko right here at sa araw na ito. Teka, mukhang lumaki na naman yung tiyan ko ah. Ah, kailangan ko na ata mag-exercise guys.
Wow.
Kaya hindi ako prepared. Pe-prepare ko muna yung setup. So, meron ako dito push up uh, board. Kasama nito ang skipping rope. Meron tayong abs generator. Ito pala yung camera, abs generator. So guys, kasi nga, empleyado tayo, kailangan nating alagaan ang ating katawan. Ito yung pasol-pasol na yan. Gagawin ko yung mat upang ako makapag ba, ano, bangon higa.
Wow.
Kasi nga, kailangan maintain ang figure guys.
Wow.
Kasi nga, bilang empleyado, tinitinda natin, tinitinda natin o binibenta natin yung ating serbisyo. So, kailangan nating malakas ang ating katawan. Kaya, ito siya guys. Kailangan ko mag-ehersisyo. So, give me one minute. I'll set it up so that makastart ako ng exercise. So, ito na nga guys. Workout, mini gym, abs generator. Papalaguin natin yung ating abs. Ganun. Nako, wala naman nangyari sa abs ko. Hindi naman effective. At dahil nga hindi effective ang abs generator, sinubukan kong magbangon higa. Eh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos, tiningnan ko yung abs ko. Naku, wala pa rin. Ano na kayang gagawin ko? Ito nga, subukan nga ang dumbbells. Sige. One, two, and... Uh, isa. Uh, dalawa. Tingnan niyo naman guys kung gaano ko kadesperadong lumabas na yung aking abs. Kasi nga ang kapal-kapal na ng tiyan ko. Oh, yan. Subukan ko na lang kaya mag-push up. Sige, eto na. One, two, three, and go. One, two, three. Fast forward eh. At yun nga guys, sinubukan ko na lahat ng paraan upang mag-exercise kasi nga sabi ko, yung katawan natin yung ating um, asset at dahil services yung binibenta natin.
Hindi naman lumabas yung aking abs. Bago yung isip ko guys. Empleyado nga ako. Ilang minutes na ako nag-exercise. Wala pa rin. Hindi pa rin na-develop yung aking abs. Kaya yung gagawin ko na lang ngayon, ito na lang ang pinaka the best exercise na aking magagawa bilang empleyado. Nakikita niyo to guys? Ito na lang yung aking exercise. Hugas ako ng pinggan at saka magsasaing. Yun naman talaga yung daily routine ng exercise ko eh. Yung kaninang pinakita ko mga exercise equipment, ginagamit ko yun. Pero hindi everyday. Kung kailan ko lang ma maaalala. Yun nga, maaalala. Kasi nga, bilang empleyado, konti na lang yung oras natin para makapag-exercise. Especially katulad naming mga teachers na kahit nasa bahay na kami, ang aming trabaho usually ay dinadala pa namin sa bahay. Kaya maliit na lang yung time na kami ay makapag-perform ng mga exercises tulad ng mga exercises na ipinakita ko kanina. At teka muna, ba't nandito na ako sa labas? Mabalik muna ako guys kasi baka malate ako, mapapagalitan ako. So yun, kung empleyado ka, natatakot kang malate kasi baka ka mapapagalitan. Kaya I'll do the daily routine exercise na lang. At sinimulan ko na ang paghuhugas ng mga pinggan. Sinimulan ko na rin ang pagsasaing, Filipino style. Sa puntong ito, gumamit ako ng Blue Band method. Ito yung paraan upang malaman ang dami ng tubig na gagamitin. Blue Band, Blue Banta Banta. Kalahati lang dapat ng hinlalaki. Goods na yan. At tama lang yung tubig. Siyempre, dapat sindihan rin ang kalan. Vintage na yan. Ayan na, part two ng ating exercise. Oras na naman ngayon ng pagliligpit. Kinalat ko kasi ito kanina eh. Kaya nga liligpitin ko at ito na yung totoo kong exercise. Pagliligpit upang di na kumalat. Set up, set up pa kasi kanina eh. Pwede nga lang palang household chores na lang. Sige pa, ligpit pa more. At ito na nga guys, yung pagliligpit ng ating mga gamit ay isa ring bahagi ng ating exercise. Kung alam niyo lang.
Wow.
So ayun guys, yung daily routine exercise na magagawa naming mga empleyado usually, especially kaming mga teachers, um, on an average scale, is that yung daily routine exercise namin ay yun, household chores. Kagaya nito sa likod ko ngayon ay nagsasaing ako para sa aming babaunin para sa school.
At uh, yung paglilinis ng mga paligid, pagwawalis, at kung ano-ano pang mga chores na ginagawa. Kasi nung unang panahon guys, hindi pa naman na-invento yung uh, gym equipment. Kaya nung unang panahon na yun, yung mga household chores talaga at saka mga gawaing bahay yung ginagawang daily routine exercise. So, uh, ibig sabihin nun, traditional pa rin pala ako. Household chores yung aking daily exercise. Hindi ko na kailangan pumunta ng gym. Hindi sa hindi ko magagawang mag-exercise doon. Kaya lang, wala na masyadong time para doon. Kasi nga, bugbog tayo sa trabaho. Pero okay lang yan. Ang importante, we're still in good health and we can still function our functions as employees. So yun guys, yung advice natin.
Wow.
Don't you worry guys, kakaahon din tayo sa ating kasalukuyang sitwasyon. It's yours truly right here, Tiyo Turko, always saying, keep safe, have a great day, and take care.